Hi guys, what's up? Good morning today. Uh, a great morning kasi maaga tayong mamahaw kasi may may delivery pa tayo sa ay may mga kukunin pa tayo na mga produkto. Ngayon guys, kaya mag-coffee muna ako. Maaga ako nagising kasi kumbaga pa kukuha tayo ng mga lakatan ngayon at pupunta tayo sa farm sa ating mga kadragunan. Titignan natin kung nagkuan na ba sila, nagka may flower buds, ay may mga buds bang nakukuan, kumbaga pa may nagsisilatawan ba ng mga buds. Tignan natin guys. Kaya nag-copy muna ako. Kaya chill-chill lang tayo. Kaya mag-i-intro muna tayo sa ating YouTube channel. Kaya please watch this video and paki-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you guys. Yan po guys, punta na po tayo sa kukuha tayo ng mga lakatan ngayon. Una nating una nating kukunin is yung lakatan. Tapos after dito is punta tayo sa mga ka-dragon fruit natin. Kaya chillax-chillax lang po tayo. Yan po guys. Kumbaga pa naghintay ako ng mga dulog para makakuha tayo ng mga lakatan. Kaya update po kayo mamaya. Yan po guys, umpisa na po tayo. May mga lakatan po tayong nabili guys kang ante. Kaya kukunin natin ito ngayon para madugang natin pagbibinta guys. Okay man siya. Okay po yung yan po guys, start na po natin yung kuwan baga pa kunin natin yung mga lakatan at ititimbang natin guys kasi binibili po natin ito ni auntie. Hindi po ako marunong magsipi ng lakatan pino, pero tinitry ko. Kaya kailangan talaga madiskarte tayo kahit hindi tayo marunong ganito nga mag-cut sa lakatan is tinatry natin yung matuto tayo. Kaya chill-chill lang kayo dyan kasi may bubuhatin tayo ng mga <laughs> lakatan. Yung mga lakatan natin talaga guys is mahal po yung kilo, na tumaas po yung kilo ngayon sa lakatan. Kaya tiyaga-tiyaga na lang po tayo sa pagkukuha sa mga lakatan guys. Kahit hindi ako <laughs> marunong humawak ng kuwan, pero tinatry ko yung best ko nga marunong. Kailangan talaga marunong tayong, kumbaga pa marunong tayo magsipi ng lakatan. Yan po guys, napaka-presko po yan guys, galing po yan sa farm. Binili ko kang auntie kasi wala akong lakatan, kulang yung mga lakatan ko. Kaya tinatry-try ko lang, kaya keep on watching lang kayo guys. Kaya samahan niyo ako sa aking pagbablog. Salamat talaga po sa nag-subscribe nakin. Maraming maraming salamat po sa nag-subscribe sa aking YouTube channel. Dumami na po yung tumaas yung subs- nag- nag-subscribe sa akin. Kaya chill-chill lang tayo guys. Kaya ginagawa ko lang paraan kung paano tayo maka, makahabol sa watch hour guys. Yan po guys. Chill-chill lang kayo dyan kasi marami pa tayong mga pasabog dyan. Kaya good luck!
Yan po guys, after natin dito sa pagkukuha ng mga lakatan guys is pupunta tayo sa farm natin. Yan po guys, magandang umaga po sa atin, a great day today kasi may nahinog na ng mga dragon fruit sa ating mga kadragunan. Pagkatapos kong mag-harvest ng mga lakatan, bumili is pumunta na agad ako dito para makikita ko yung mga dragon fruit ko. Yan po guys, may nahinog na po pero hindi pa siya karamihang madami. Kaya kumbaga pa kumbaga pa chinichilak ko na lang. Mm, hindi ko muna ito pipitasin kasi may mahihinog pa ri, may mahihinog pa po ito. Mm, para madami yung mapitas natin. Ito po kaming po yan, no? Kaming po yan ng mga pipitasin natin. Kaya chinichilak ko lang, hindi ko na hindi ko na siya kuan lang, kumbaga pa wala na nako siya gi ipakuha sa ipahinog sa nato sa punuan para mad, mad, madungan na siya lahat sa pag-harvest. Yan po guys, yung mga pananim natin. Yan po, may nahinog oh. Napagay din ni Kol oh. Sakto jud ni siya sa kuan Kol. Sakto ni siya sa Domingo. Pabalik pa ako sa Sunday dito kasi may pipitasin pa tayo. Sunday na lang ako pupunta dito. Ikuan ko na lang Kol, idungan ko na lang sila tanan Kol. Lisod man gud magpitas-pitas nga kuan pa ito, mahinog din ito. Mm. Mahinog dani po, dami po sila makuan dani. Kaya ato na lang silang kuan. Yan po guys. Dagan fruit fly na. Nandagan ang fruit fly Kol. Na po sa baba oh, mahinog man niyo kani mga mm, mga hinog man ni.
Ada ibadso.
Mga hinog man ni sa kuan. Mga hinog man ni sa Domingo ka lang nasa ubos oh, mga hinog man na. Ako na lang nang siya kuan kol. Dugang nalimot ko pagdala adto bay. Sige lang.
Ako man kay gikuhaan na sa kuan kay nang napuno na.
Ah, nap- ay napuno na.
Hmm.
Ay iyabo na na kol. Kaya pag ay napa di ay.
Dili na na pa may kuan na. Hmm.
Ah, okay, okay, okay. Okay. Yan po guys. Ku- Kuan pa jud, dili pa jud daghan kay ang kuan karon iyang hinog. Munang chinichilak na ko sa ubos mo daghan kaayo. Sa ubos pero gabaha din ni guys sa amo. Daghan po yan dito. Oh. Mararami. Mm. Pero feeling ko di yun siya.
Madami po yan guys. Pitasin natin. Ang dami po yan sa baba. Sa Domingo na lang na, Nicole.
Na kuan naman ning uban no.
Ah?
Kining dagko na mga kuan naman eh.
Oo.
Oh, action na gani sa kuan.
Pero gagmay siya karon Col ba?
Hmm.
Gagmay siya. Pero sige lang. Sige lang, hayaan mo lang siya. O tungod ni sa ulan. Sa ulan dyan ni siguro. Yan po guys. Wala jud siya nagba wa jud siya nagbalos og buds. Niundang siya guys, pero hayaan natin. Napa Nicole, daghan ni karon kuan. Domingo.
Hmm.
Domingo or Lunes, Lunes na lang jud final. Sa Lunes na lang jud may final ano. Yan po. Sige lang. Yan po, dito na lang po tayo guys kasi aalis na ako.